Ngayon po na may T R O ito, ano po ang susunod na, ho, na mga mangyayari na atin pong aasahan?
Well, sa amin sa Bayan Muna, Ted, dalawa ang issue dito. Yung una muna, yung, yung twenty-nine point nine billion na nandyan pa sa Philhealth. Uh, sa amin, nirestrain ng Korte Suprema ang paglipat nito. Pero hindi naman nirestrain ng Korte Suprema na gastusin ito ng Philhealth pag kailangan.
Mm-hmm.
So pwede na ito. In fact, we're urging the Philhealth na gastusin nyo na kaya yan sa benepisyo ng mga mamamayan, sa mga members o kaya beneficiaries. Para <laughs> malay nyo, baka malipat pa yan later on. Kasi hindi naman restrain, restrain ng Philhealth eh.
Mm-hmm.
Nadagdagan ang mga benepisyo. Ngayon, the other side is yung sixty billion na nalipat. Meron silang nilipat na thirty billion noong October sixteen.
Mm-hmm.
Uh, ang sabi namin, naka, nandyan lang yan sa National Treasury, so ibalik nyo yan. Alam nga naman siguro, magastos ba nila yon in ilang days? Hindi naman eleven days, Ted, <laughs> pero how can you how can you spend thirty billion in a few days, di ba? October sixteen lang nalipat, October twenty-nine, thirty lang ngayon. Oh, di ba fourteen days? Eh, ili- ibalik nyo yon. Kasi essentially, ang nirestrain ng Korte Suprema ay yung paglipat sa unprogrammed funds. Eh, hindi pa naman nagastos yun eh. Ngayon, yung mga nagastos na, nalipat na at nagastos na, gusto, dinidemand namin sa Bayan Muna, i-account nyo nga. Kasi palagi nilang pinapangalandakan na para yan sa health workers. Ted, tsa, hindi yan totoo.
Mm.
<laughs> Ang kanilang nakalagay sa budget nila na health workers, nakalagay dito, two billion three hundred fifty-one million. two billion, two point three billion. So, hihingi kayo ng ninety billion halos sa Philhealth and one hundred billion halos sa P D I C to, to spend for two point three billion. Ang hindi nila sinasabi, Ted, meron dyan, <laughs> ito, basahin ko na lang, Strengthening Assistance for Government Infrastructure and Social Programs. Magkano? two hundred fifty-five billion. Tinatago nila yan through healthcare workers. two hundred fifty, dati ang itong sagip, sagip ng pangalan nito. Eh. twenty twenty-three, ang tawag dyan, SIPSIP. Support for Infrastructure and Social Program. Kaya lang marami nagkokomentaryo, ah, SIPSIP to. Diba? So, pinalitan nila into SAGIP. Ngayon, meron naman dyan pre-feasibility studies, three billion. Meron dyan repair of maintenance of national road, three billion. Meron dyan farm to market roads, two point five billion. Land acquisition of the Office of the Vice President, one point eight billion. Support to N T F L C A C, six point four billion. Tapos itatago nyo yung buong expenses nyo by saying, para naman sa health workers yun. Hindi totoo yun, Ted. They're just hiding behind The health workers to hide the more uh, well-funded projects of uh, certain politicians. Kaya sa amin sa Bayan Muna, bakit nyo ilipat ang PhilHealth Funds sa mga proyektong ganito? Kung gusto nyo tumulong sa taong bayan, di dapat diretso sa taong bayan. Kaya nga lagi namin sinasabi sa Bayan Muna, ang pondo dapat diretso sa tao, wag nang sumabit pa sa bulsa ng mga politiko. Eh, <laughs> apparently, they would prefer na idaan muna doon para daw ibigay sa taong bayan na hindi namin maintindihan kasi maraming pangangailangan ng taong bayan ngayon sa PhilHealth pa lang sa medical needs nila.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.